So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba ayusin, i-reduce or i-fix yung pag-i-spike ng ating ping or ng M S sa ating paglalaro sa Mobile Legends. Actually, ito yung number one na dahilan kung bakit hindi nag-i-step up, tumataas yung ating rank dito sa ating account dahil sa unstable internet connection, dahil nga sa red M S ka, laging naglalag. Yan yung possible na unang dahilan kung bakit hindi tayo tumataas ng rank. Actually, naglaro ako ng, dati pa ako naglalaro ng Mobile Legends, kaso medyo naboring ako dahil laging nag-spike, laging red yung aking ping. So hanggang sa natuklasan ko itong application ngayon na aking ituturo naman sa inyo. Yan, one month ako ulit na naglaro at guess what? Umabot na ako mga tropa sa isang buwan is umabot ako sa Epic one mga tropa. Uh, actually, bago lang tong aking account, uh, sinimulan ko lang to nung mga nakaraang buwan. So yun na nga, tulad ng sinabi ko, isang month lang ako naglaro. At thank you sa application na to, umabot ako sa Epic one mga tropa. So bago ang lahat, bago natin ituturo yung ating application, yung ating one tap application, kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, or kung bago ka lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe. Ayan, maraming maraming salamat mga tropa. Kung may time ka pa, like mo na rin yung ating video ngayon, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. Ayan, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang makapanood, ikaw yung unang manotify sa ating mga upcomings, mga susunod pang mga videos, mga tutorial. So, paano nga ba i-reduce yung ating high ping or pag-spike ng ating ping? Ganito lang ang gagawin mo. Siyempre, kailangan mo ng internet connection. And then, pupunta tayo siyempre sa Play Store. Ayan. And then, hahanapin mo lang itong Rethink. Yan, mababasa mo sa taas sa search box, Rethink D N S. So, ito siya mga tropa. Yung icon niya is white na guard na may nakasulat na D N S mga tropa. So, napakaliit lang to. Pero, i-download ko na kanina para mas mapabilis, mas mapadali itong ating tutorial ngayon. So, yan, open na natin siya. Papakita ko sa inyo yung kanyang, uh, dashboard. Yan, uh, open lang natin. So, wala ka nang tulad ng sinabi ko kanina dito, hindi mo na kailangan ng matinding knowledge. Isang tap lang mga kaibigan, mga tropa, and then ma-activate na siya. So, kung makikita mo sa aking right upper part sa notification bar, naka-on na siya. Ang gagawin mo lang is pipindutan mo, pipindutin mo lang yung itatap mo lang yung start dito sa baba, and then kusa na siya na magpi-play sa ating system. So, naka-play na siya. Yan, uh, as you can see, nasa notification bar ko na, and then open na natin yung ating M L para mapapatunayan ko sa inyo mga tropa na hindi na mag-i-spike yung aking ping, playable na yung aking, uh, M L, at yun ang magiging reason para mas mabilis nating mapaangat yung ating account. So try muna nating mag-classic mga tropa para ma-demo natin sa inyo na stable na yung ating M S or yung ating ping. Yan, so pupunta tayo dito sa mode. Yan.
Try natin mag-classic. Ayan. So classic. Lalagyan lang natin ng sound mga tropa, no? Para mas enjoy yung ating laro. Yan. So simulan na natin yan. <clears throat> Ayan. Sa mga nagsasabi pala mga tropa na nakakataas ng ping yung paggamit ng V P N. So depende yan sa mga V P N. Sa V P N na gagamitin natin mga tropa. Itong V P N na D N S na ginagamit ko ngayon is, yan, pahinaan, pahinaan lang natin saglit yung ating sound para magkakarinigan tayo. So yung ginagamit ko ngayon na D N S mga tropa is, uh, friendly domain siya ng Google. So one dot one dot one yung kanyang, uh, D N S, apat na one yung kanyang D N S, D N S server mga tropa. So try nating mag-mid muna yan. Try nating mag-mid. So lock up natin yan. So yung mga gumagamit kasi ng ibang V P N is, uh, siguro crowded yung V P N na ginagamit nila or hindi friendly domain yung kanilang napipili na D N S server. So ayan, uh, konting kaalaman lang tungkol sa V P N. So tulad ng sinabi ko kanina, itong aking ginagamit na server is, uh, naka-friendly domain siya sa larong Mobile Legends. So yan, default siya ng one dot one dot one na D N S server. So Google server siya mga tropa. So ayan, lalakasan ko na itong ating, uh, volume para mas ma-enjoy natin yung paglalaro. Yan. Uh, sa maniwala kayo sa hindi, one month lang talaga yung aking ginugol at umabot na ako mga tropa sa Epic one. So yan, loading screen na tayo mga tropa. Ah, nga pala sa mga gumagamit ng data, pwedeng pwede nyo rin gamitin to. Na-try ko na to sa Talk and Text at sa Smart. So dito sa bahay, naka P L D T fiber kami. So ayan, pwedeng pwede rin siya sa data network mga tropa or sa data connection. So ang ginagawa kasi ng D N S server is, uh, basta hindi crowded yung ating, uh, V P N is mas stable siya. Mas stable yung ating ping, yung ating M S.
Welcome to Mobile Legends!
So kung makikita mo, ayan, uh, seventeen, naglalaro lang sa ganyan yung aking ping mga tropa.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
So ayan, mag-mid tayo.
Smash them! Troops deployed!
So ayan, uh, makikita mo hindi siya nagre-red ping mga tropa, no?
It is love that keeps us alive.
So hanggang umabot lang siya ng twenty, fifteen to twenty-five lang yung ating ping. So ayan.
For one day, Necrokeep will bathe in the daylight.
Okay. So ang ginagamit ko palang phone mga tropa is Redmi nine C. Yan. Mumurahin lang yung ating, uh, phone. Yan.
So ayan, makikita mo mga tropa, napaka-stable ng ating M S mga tropa. Yan, hanggang umabot lang siya, tumataas man siya pero parang twenty-four pa rin yung pinakamataas na nakita kong ping.
The silence of
So yan, napaka-stable ng application, napaka-friendly user pa tong ating, uh, application na ginagamit. So medyo F P S drop lang siguro ngayon at, uh, ginagamit ko tong recorder, screen recorder mga tropa.
Does it expire?
But anyway, para maipakita ko lang sa inyo na talagang stable yung ating, uh, ping o yung ating M S. Yan. So yan, umaabot siya ng twenty-one, twenty-nine mga tropa. Pero playable pa talaga yung twenty-nine. Siyempre, green ping pa rin yun mga tropa. Yan. So, yan, napaka-stable mga tropa. Ewan ko na lang kung hindi ka pa makakaangat nito ng, uh, rank. So, ayan.
This is not the end.
Ayan, patay tayo. Kala ko mamamatay na. So, ayan oh. Makikita mo, umabot lang siya ng twenty-eight, twenty-two, ayan. Uh, napaka-stable ng ating ginamit na D N S server.
Tears and laughter. Such
Yan, balak tayong patayin. Ayan. So, siguro mga tropa hanggang dito na lang, sana maging stable na rin yung ping mo.
For the fallen.
Ayun, no? Nakapatay tayo, no?
Wasted.
Dahil yan sa stable na ating M S mga tropa. So, ayun na nga. Sana may natutunan ka ngayon sa ating, uh, video. Ayan, kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa itong ating video at nang sa ganun, sama-sama tayong umangat ng rank dito sa M L mga tropa. So, hanggang dito na lang. God bless you. Kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga content, mga tutorial. Thank you.